Hello mga idol, nag-crabbings tayo ngayon. Luto tayo ng kamote. Yan, kalingking na kamote. Ang tawag sa amin sa Bicol, kinalingking. Ayan. Tara, magluto tayo. Ito na, nagpainit na ako ng mantika. Ayan, gamit natin yung olive oil. Ayan. Malapit na maubos. Yan, ito muna ang lutuin natin, mga idol. Okay. Ano ang salang natin, mga idol? Ayan. Ang tawag nito sa amin sa Bicol ay kalingking. Dalawang kamote yung binili ko pa nung nakaraang araw. Ayan. Yan, luto na ito mga idol. Ayan na. Okay. Ayan na mga idol. Pangalawang salang natin. Yep. Balik na rin natin itong pangalawa. Ayan. Ayan na mga idol. Okay, balik na rin ulit natin ito. Ayan. Medium heat lang pala yung ginagamit nating apoy para hindi masunog yung ating kamote. Ayan. Tapos ito yung cornstarch natin. Ayan na siya, mga idol. Ayan, malapit nang maluto ito. Ayan, meron pa tayo, siguro mga tatlong salang pa to. Ayan. Okay. Ayan lang natin maluto pa.
Ayan na po, mga idol, yung ating nagawang kalingking na kamote. Yan, dalawang piraso lang po yan. Ulam, ito ang almusal natin. Kalingking at saka ang kape. Yan, tara. Kain po tayo, mga idol. Hanggang dito na lang po at maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Bye-bye. God bless.